Yan sa likuran bro ha.
Dito.
Oo, ngayong gabi na to, may nahuli na tayong dalawa. Huhulihin natin sila lahat. Di na baling maano bro, malubat tong kamera natin. Hulihin natin sila agad kahit di naman natin mai-record. Oh, nung nahuli namin yung grabe. Grabe yung ano kanina bro, yung nahuli natin yung may kapa, napakalakas.
Oo, ang lakas talaga, no?
Ano, yung kanina, yung nauna natin, halos 50% lang yung lakas niya ikumpara dun sa nakakapa.
Oo.
Napakalakas.
Oh, sorry.
Kaya lang nung nahuli namin yung nakakapa, meron pa pala. So hahanapin namin.
So, dito tayo mga kadol. So, mag-ano tayo, magmasid sa likuran. So, ang dami nila. So, huli na sila lahat.
Ano nga ang araw ngayon bro? Miyerkules.
Miyerkules.
Sabi-sabi nila pinakamalakas yung aswang sa Biyernes.
Oo, Biyernes.
Siguro ano, medyo hindi sila gaano malakas ngayon. Miyerkules pa lang kasi. Pero kahit gaano pa yan kalakas bro, hulihin pa rin natin yan.
Oo. Parang hindi sila kaabala ba? Sa ibang mga residente.
Grabe yung ano bro, yung nakakapa. Parang naalala mo dati, parang mga pinuno ng aswang.
Oo.
Parang ganun sa kalakas bro.
Oo, bro.
Yung dati ba, may nahuli tayong pinuno ng aswang.
Oo, oo.
Ganun siya kalakas, kasing lakas ng pinuno. Baka pinuno rin yun siguro.
Oo. Siguro bro. Baka pinuno yun.
Baka pinuno yun. Pero bakit ang dali natin nahuli yun?
Kaya nga.
Siguro bro dahil ano, nag-upgrade kasi tayo. Tinulungan tayo ng kaibigan natin.
Oo.
Kaya siguro madali lang natin nahuli. Siguro pinuno na yun bro kasi may
Siguro yung mga kaibigan natin naggabay din sa atin. Kaya nga ang bilis natin nahuli.
andyan lang naman sila bro kapag hindi na natin kaya. Andyan lang. Kaya walang problema bro.
Nag-ano lang sa atin ba? Nagmamasid lang sa atin kung ano po yung ginagawa po natin.
Pag di natin kaya, nandyan sila. Kapag sobrang lakas na talaga. Pero ngayon, nahuli natin yung aswang na kahit hindi pa sila tumutulong.
Ipang-update natin yan pero huwag natin nga ano ha, kamera.
So pasensya na kayo mga ka-explore no, kung hindi tayo nagpapakita ng update. Hindi natin binibidyo yung pag-update na kasi ayaw ko kasing ma-issue. Ma-issue ng ano ba, yung ginagamit yung wakwak para makakuha ng sponsor sa mga viewers o para magkakapera, pipirahan yung wakwak.
Para makapira. So, hindi tayo ganun.
So hindi tayo mag-update no, para walang papasok na mag-i-sponsor sa mga wakwak.
Dahil natagam na tayo dyan bro, yung ma-issue tayo.
Oo.
Issue tayo na ganun. Iwasan natin, tulungan natin yung wakwak bro ng sarili nating pagsisikap.
Sikap.
Kasi nandyan naman sila nanonood bro.
Oo.
Kaya
So, sila lang po yung bahala sa atin. No skip lang.
yung tulong nila sa atin, yun yung panonood nila at hindi pag-skip ng ads.
No skip ads lang. Yeah, share lang.
Yun na. Yun na yung
Share ads. Oh, ano yun? Nabangga pa bro.
paniki. Paniki bro.
Paniki.
Ang laking paniki. Uy. Oh.
Huli mo, huli mo.
Ala bro, pinaglalaruan tayo bro.
Wala. Nabangga ko siya.
Parang nabulag yung paniki bro. Nabangga siya sa ano bro, kahoy.
Nabangga sa kahoy.
Siguro dahil sa liwanag ng flashlight. Bakit tumahimik yung aswang? Dati ang lakas-lakas ng boses mo.
May ibang naramdaman ko dito bro.
Baka natakot siya bro dahil dalawa na yung nahuli natin.
May naramdaman ko dito sa ano. Yung kubo na pinapasukan mo.
Talaga?
Pinapasukan natin.
Dito ba yun banda?
Oh, dito yun. May naramdaman ako. Parang mayroong nakatira.
Talaga?
Gawin ko lang.
Sige nga. Saan ba yun banda? Malayo pa ba yun?
Malapit lang dito lang.
Malapit na. Dito pala yun.
Baka siguro may maari nito bro. Natutulog lang.
Hindi ko na kasi maano yung lokasyon bro dahil paiba-iba kasi tayo ng daan. Kahit saan-saan tayo lumulusot.
Dito ba yun?
Di ako sure kung dito yun. Saan na yun banda yung kubo bro?
Bro?
Ha?
Ano bro?
Dito? Ha?
Oh, parang kay... Ano yun bro?
May tao bro.
Ha?
May tao.
Ayo. Ito po.
Ayo. Bye. May tao natutulog bro.
Bye. Ayo.
Sarap.
Uy, bye bye. Ayo, wala ka bye. Dili mi dautang tao bay, dili mi kuan. Nagunsa maka anong ginagawa mo dito bay? Bakit ka dito natutulog?
Bro, Bisaya lang bro.
Hagbas ko dre.
Naghagbas ka?
Oh.
Pwede mo sulod bay, dili mi mangunsa bay, di mi manghilabot bay. Ha?
Oh, sulod na.
Nagsasaka ka dito? Naguma ka?
Oh.
Nagsasaka siya.
Sa'yo ba yung ano dyan? Yung ano dyan? Yung ni oh,
May linis dyan.
Oh.
hihagbasan, imo nang gihagbasan da.
Oh.
Nganong dire man ka natulog ba? Dire nganong dire man natulog ba?
Wala koy balay re.
Wala kang bahay.
Wala.
Delikado tong bahay mo, oh. Delikado kay kuan bagnot kayo.
Baglit kayo dito.
Wa man gulay yung balay.
Sinabitin rin ba? May ahas dito.
May ahas ba?
Walay balay lain mo.
Wala kay balay?
Wala.
Unsa may imong trabaho dire? Uma lang.
Oh.
Pagsasaka.
Oh.
Yung ano, yung kinakain mo?
Karlang.
Karlang? Yung gabi?
Karlang? Karlang pala bro. Kawawa naman to.
Kawawa ka naman pala. Yung ano ba? Paano naman yung ulam mo?
Wala. Karlang. Ngita lang ko sudan-sudan.
Unsa man imong sudan mo? Anong ulam mo?
Anak og bukid, ngita og manukalas, langgam.
Ah, nanguhuli ka ng manok na ihalas tapos ibon.
Oh.
Ganun ba?
Baboy.
Baboy ramo? Nakakapaano mo nahuhuli yun eh? Sobrang ano yun? Sobrang mabilis yun.
Sobrang bilis yung baboy mo.
Di basta-basta nahuhuli yun.
Tapos masukal pa.
Litag na ko.
Ah. Gumagawa siya ng trap bro para mahuli yung baboy. Kawawa ka naman. Matagal ka na ba dito? Lugay na ka dire?
Bagura.
Bago lang? Bakit masyadong luma na tong ano mo? Tapos kinakaputan na ng mga damo.
Dili man akong balay.
O dili din mo ha?
Dili.
Diyan, di na ka tulog. Magapuyo ra ka diri.
Oh.
Wa ka na hadlok o hindi ka ba natatakot dito ba na ikaw lang mag-isa dito tapos wala ka pang ilaw?
Oh, di mo madlok.
Hindi ka natakot? Sanay ka na?
Oh.
Grabe bro. Naka ano ka ba bro? Nakapunta ka ba dun sa bumababa ka rin ba dun sa bayan?
Dili.
Hindi.
Dili ako sa bukid.
Hindi ka ba bumibili ng mga, hindi mo ba binibenta yung ano mo, yung mga pananim mo?
Dili, moroy kauno na mo.
Konsumo mo lang? Nagtatanim ka lang para may kainin ka.
Oh.
Paano hindi ka gumagamit ni yung mga asin, bitsin, mga ganun, pampalasa?
Dili.
Hindi na. Kaya mo ba kumain ng walang pampalasa bro?
Bro, hindi niya masarap.
Hindi masarap. Pero nasanay ka na kumain ng ganun.
Oh.
Pwede ba malaman ano yung pangalan mo, bay?
Alam mo ba yung pangalan mo?
Di ko kaila.
Wala.
Ya, alam.
Nakalimutan mo ba pangalan mo? Siguro bro, ano bro, sa tinatagal-tagal niya dito sa bundok, baka na-trauma siya ba? O na-depress siya sa pag-iisa niya, yung kalungkutan ba? Wala ka bang pamilya?
Wala.
Ayan na nga bro.
Ano lang bro, sabay natin to bro.
Sobrang kalungkutan niya.
Pag-uwi natin, sabay natin, dali natin.
Ako nga pala si Dukyo bay. Dukyo, tapos ini akong kauban, yung kasama ko si Mang Kiting. Oh.
Asa di mo ito?
Kuan mi kanang explorer mi, naga kuan lang mi ba, explore explore lang mi sa diri sa kuan sa bukid sa lasang.
Bukid.
Unsa imong makit-an ana ra gud. Pero dili mi manguan, dili mi naga panghilabot og mga tanom o mga tawo diri. O naluoy lang mi nimo ba nga nagpuyo ka diri nga guba naman kay ni, sirang-sira na oh. Baka kuan bay, gusto ka naming tulungan ba, baka gusto mong sumama sa amin. Tapos yung bibili tayo ng ano ba, yung mga pampalasa ba para masarap yung pagkain mo. Baka gusto mong sumama, isama ka namin kung gusto mo lang.
Hindi.
Pwede? Sige, sige. So para ano rin, kasi wala kang ilaw dito, oh. Grabe ka. Nakakaya mo talaga na matulog na walang ilaw. Sige, sige, bay. Sige, ayos lang bay, sasama ka bay.
Oh.
Sige, sige. Sige, tara, tara. Sige, ayaw ka hadlok sama, huwag kang matakot ha.
Oh.
Sige, sige. Sige. Bro, ikaw yung mauna bro, tapos siya sa gitna bro, para ano, safety siya. Huwag kang matakot sa amin bay, tutulungan ka namin bay. Sige, sige. Mas kawawa naman to.
So, kasama po namin mga klase si Tabi sa mga bata. So, pasensya na sa disturbo ba?
Oh, wala tayong nararamdamang kakaiba sa kanya.
Kaya po natin sa patuloy na tapos yung basura sa ano.
Normal na tao siya.
So, kasama po natin to.
Kawawa ka naman bay.
So, sobrang nakakadurog ang
So, maipapayo ko sa'yo bay. Huwag ka lang talaga panghinaan ng loob bay kung may problema ka, nag-iisa ka, nawalay ka sa pamilya mo, o may pamilya ka pa man.
pinaghigdaan na higaan niya
Huwag ka talagang, ano ha,
wala na, wala nang
tuloy lang yung buhay.
gabok na yung
Kahit mag-isa ka. Pero ngayon, magkakilala na tayo. Pwede ka nga pumunta dun, gumala din sa amin bay.
Dili ako.
Dito ka lang.
Oh.
Pero ayos lang sa'yo na ano, kami yung dadalaw sa'yo.
Oh.
Ayos lang.
Oh.
Oh, sige. Kapag ano, dadalaw kami sa'yo, kung kumustahin ka namin dito. So, Kaya, ang gagawin mo bay, ano, mapapayo ko talaga sa'yo bay, kahit gaano kahirap yung buhay, huwag ka talagang panghinaang loob at huwag na huwag mong kalimutan bay, magdasal talaga bay.
Pahinga mo tayo dito bro.
Ha?
Oh.
Magdasal para magkaroon ka ng lakas.
Huwag ka matakot ba?
Oo. Magkaroon ng direksyon yung buhay mo. So, ayos ba yun?
Oh.
Sige, sige, tara. Tara bro. Eh, ikaw yung mauna bro.
Hmm?
I-anuhin mo sa...
Una mo.
Ha?
Una mo. Magampo pa ko.
Ano?
Magampo pa sa bro.
Magampo?
Hmm.
Magdadasal ka?
Oh, una mo.
Ay, magtanaw rami.
Magdadasal daw siya bay.
Tanaw rami. Ka bro.
Sige, sige. Mas mabuti yun na magdasal. So, sige, magdasal ka, bay. Magdasal ka. Tapos magdasal din tayo, Mang Kiting. Samahan natin siya para manalangin tayo para sa kanya para maano siya ba?
Bidasalin kami.
Mapalakas natin siya tapos magiging mabuti na yung ano niya.
Kalooban.
Oo, pakiramdam niya. Sige bay, magdasal ka bay. Magdasal, manalangin din kami. Sige. So, ayan o.
Ang klaseng dasal yan. Ito na.
Ano yung ginagawa niya?
Hmm? Ano kayang ginagawa niya? Ganyan siya nagdarasal. Para siya nagdarasal.
Uy! Bro, bro!
Ano yan? Nag-iiba yung boses niya. Parang demonyo.
Ang lakas niya bro! Ang lakas niya!
Palakas mo.
Uy, aswang siya bro!
Aswang pala ito.
Pagtulungan natin bro!
Sige.
Ang lakas niya! <clears throat> Ang lakas! Uy! <clears throat> Susundan natin bro! Huliin natin to!
Bro, ayun lang tayo bro. Marunong kasi gumamit ng kapangyarihan.
Ingat Mang Kiting, ingat! Ang hirap kasi ng daan. Ha?
Malakas na bro.
Bro, mag-ingat ka bro. Mas malakas siya sa nakakapa bro. Napakalakas niya. Oh.
Wala siya bro.
Oh. Malakas ka, malakas ka. Oh, lumalaban bro, lumalaban.
Wap. Laban pa ka?
Ang lakas mo, ang lakas mo. Napakalakas niya bro.
Subukan pa tayong hulihin bro. At tabangan tayo.
Okay bro.
Sige, tabangan natin.
Mm.
Yo.
Oh. Mm.
Okay. Tatlo ng aswang yung nahuli natin.
Anuhin natin bro. Ibuhos natin lahat bro.
Sige. Tanggalin natin lahat ng laso ng...
Tanggalin natin lahat bro. Nasa kasi. Tanggalin natin yung karunungan niya.
Oh, sige.
Doon kasi siya nagiging ano. Sige.
Parang bado.
Mm.
Up.
Mm. Mm.
Labas natin tanan.
Mm. Ayan. Mm. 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 Eh, ganito bro. Para makausap natin bro kasi nawalan ng malay. Bigyan natin konting lakas para makausap natin at isama natin to doon sa dalawa.
Sige, sige.
Dalhin natin tong tatlo, pangatlo na to.
Dalawa, tatlo. Tatlo to.
Para ma-interview natin at malaman natin taga saan sila.
Sige, sige.
Tara, tara.
Up.
Mm. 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 Sige, sige.
Parang naubusan natin yung lakas ah. Bigyan natin lakas bro.
Isa pa.
Up.
Mm.
Up. <clears throat>
Eh, tayo daw bay.
Tayo na bay.
Tayo. Tayo. Upo, upo, upo pala, upo. Talagang nanghina siya bro. Parang nasobrahan natin bro.
Okay, upo lang bay, upo lang bay. Baka makaya na na.
Eh, upo, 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 upo. Upo. Upo, upo.
Dito, dito. Dito.
Yan.
Upo lang, huwag kang ano, mahiga. Kasi may ano, tubig. Usapin pa natin to.
Ganito, ganito, ganito bro. Doon na natin to kausapin sa ano. Kasi ibibiyahe pa natin to.
Oo.
Ikarga natin to ng motor. So, mahirapan tayo. At ano na. Alas 11 na.
Malapit na mag alas 12.
Oo. Sige, so magbigay na lang tayo ng konting update sa kanila bro.
Sige.
Pero hindi na natin ilalahat, pakita lahat dahil
Pwede, pwede.
ano kasi sila, kailangan nating ingatan yung pagkatao nila bro, na hindi sila ma-expose sa mga ano, kasi baka manganganib yung buhay nila. Kasi sila din naman ay tao.
Mga, ano, meron din silang kailangan.
So, oo, sige, sige. Yun mga ka-explore no, i-update na lang namin kayo ng konti.
So yan po mga kadol, no? So hindi na namin